Wish talaga na makatrabaho ako ng ganyang work. Kahit yun ba, yung nag-a-assist lang. Eh kaso bawal dito sa Hong Kong guys, hindi pa sila tumatanggap ng overseas na healthcare or caregiver. Hanggang ngayon ay pinag-aralan pa ng government. Actually, nung nakaraan na balita na shortage na sila, so maaari mag-hired sila ng overseas. Eh kaso hanggang ngayon, under study pa, hindi pa na-approve. So waiting tayo guys, kung if ever man ma-approve yun is napakalaking chance na, 'di ba, na makapag-apply. Pero for sure, kailangan yung requirements na kailangan marunong ka ng salita nila. Yun lang ang barrier talaga kapag gusto mo mag-apply ng ganitong trabaho. Pag requirements talaga yung language nila na Cantonese is kailangan talaga na mag-aral. Kasi lalo na sa mga matatanda dito guys, hindi talaga sila makakaintindi ng English. Bihira lang ang makaintindi. Gaya ng alaga ko, si Lola, magaling talaga mag-English. So, ayun. Ito yung mga trabaho nila. Oh. Gustong gusto ko talaga itong trabahong ganito, na nag-a-assist lang.